Hello mga kayuni! Meron po siyang paayuda yan. Thank you sa aking ayun, nagpaayuda, si Madam <laughs> si Madam ah, si Madam Ann. Yan, Ate Ann, salamat po. Yan. Siya binuksan. I-unbox po natin kung ano po yung laman. Yung laman ng ating ating paayuda. May paayuda si Madam. Ayan. Meron siya, binigyan niya ako ng ano, ah, galing sa amo niya. Kumbaga eh, tawag nito. Wala lang. Naalala niya lang ako. <laughs> Salamat. Ayan, ayan siya. Dress siya, guys. Ayan, ang ganda. Ayan. Ayan siya. Ayan. Ah, kumbaga ano, kumbaga, <laughs> naalala ko yung ganitong kulay, ganitong ano, ganitong, ganitong tela, yung mga iba-ibang kulay. Naalala ko si ano, si, si Bes Glenda. Hi, Bes. <laughs> Ayan. Gusto niya yung mga ganitong ano eh, mga ganitong damit. <laughs> Ang tawag ko dito sa ano, assorted. Assorted ang kulay. Ayan. Yan. Bes, parang ba, ano to, bagay to sa'yo, Bes Glenda. <laughs> Pero salamat, Ate Ann. Ayan. Gusto, ganda nga siya, oh. Tapos, meron pa siyang, may dalawa siyang ano, ah, tawag nito, bra. May pa-bra siya. Ito. Ang ganda niya, guys. Ayan. Gusto ko to kasi ano siya. Maganda yung dito niya. Tsaka ayan. Dalawa yung binigay niya. Salamat, Ate Ann. Talaga, promise. Ayan. Ito. Ganda. Ate Ann, salamat na marami. Ayan pa siya. Salamat, Ate Ann. Shout out. <laughs> Hello, mga kayuni. Ayan, meron naman pong nagbigay sa akin. Nag-share, ano, nag, uh, sharing is caring. Yan. Salamat po sa nagbigay nito. Shout out kay Chelo, tsaka kay, ano, kay Bes, kay Bes, uh, Girly. <laughs> Yan. Si Girly. Girly! Yan, salamat. Ito po yung mga bigay. Ito bigay ni Pechay. Chelo, yan. Yan, yung mga pantalon. Pangbata. Doon sa ano, sa anak ko. Kay Bunso. Yan. Ito naman yung palda, pangsamba. Yan. Shout out sa mga magbibigay sa akin. <laughs> Yung mga pamana. May, meron silang pamana sa akin. Pabaon. Yun. Pabaon. Ito yung kay, yan. Ito mga damit. Yan, pangsamba. Ito yung cute. Gusto ko to. Pambata. Ayan siya, guys. Oh. Yan. <laughs> Ano siya yung pang Chinese New Year. Ayan. Cute siya, di ba? <laughs> Ang cute niya. Palda. Ayan. Pansamba, ang cute niya, guys. <laughs> Ayan. Salamat po. Salamat mga friendship. Mga team lutang. May mga pamana sila sa akin. Pabaon. Ayan. Papaano ko na siya. Papa, tawag nito. Storage ko na muna kasi marami nang nakatambak dito sa kwarto ko. Magagalit na si amo. Ayan. Di ba ang cute niya, guys? Ah. <laughs> Samba. Ayan siya. Tara. Sukat ko nga. Ito yung ano, yung bet ko siya. Kailangan kumikintab-kintab siya, guys, eh. Yun. Kumikintab-kintab siya. Okay ba? Sasagyan natin dito. Ayan. Ayan. O, di ba? See, see, see. O, meron na tayong pang-deforms. <laughs> Ayan. Shoutout sa mga friendship ko. Sino ko sinong may mabuting kalooban na maraming natatanggap na blessing. Tumatanggap po ako. <laughs> Tumatanggap po ako ng ayuda. Yan. Salamat po. <laughs> Salamat po sa mga nagbigay sa mga friendship ko. Kay shoutout kay Chelo tsaka kay, kay Girly. Salamat po. Yan. Salamat. Babush!